Hello mga lods, ah, problema ba kamo pagtangtang sa takuling sa kaldero? Adi ay ako ang kuan ay pamaagi, paint remover. Tangtang ganing pintal ani takuling pa kaha. O mao ni siya akong gibutangan og paint remover mga lods kaning kaha kay perti gyud bagaas takuling na ni. Karon pag gyud ni nalimpyuhan og balik na pod. Ah, ibabad gini siya sa paint remover mga pila ka minutos. Inyo lang tansyaon, mailhan na ninyo kung humok na ba kuskuso ng takuling. Dali rin ni siya, tangtang ganing pintal ani. Takuling pa kaha. Mao ra gini akong gigamit pirmi sa pagtangtang sa mga takuling. Paint remover, ah. Wala na ko mosunod anang uban nga bisag unsa lay panggamit. Kanira ko paint remover. Nawaw. Tangtang dayon no, sinaw pa kayo, oh.